Ang taong twenty twenty-one ay maaaring isang taon na tumatak sa marami dahil sa pagsiklab ng COVID nineteen. Gayunpaman, kasabay nito, ang industriya ng pelikula, lalo na ang pelikulang Koreano, ay nakamit din ang ilang mga tagumpay. At isa na nga rito ang Squid Game. At tiyak, lahat ay humanga sa pangunahing bida na ginampanan ng aktor na si Lee Jung-jae. Isa sa mga naging usap-usapan na relasyon sa Korea ay sa pagitan ng aktor na ito at ng tagapagmana ng Daesang na si Im Se-ryong. At ngayon, alamin natin ang higit pa tungkol sa magandang babae na bumihag sa puso ng gwapong aktor na si Lee Jung-jae. Si Lee Jung-jae, isang sikat na bituin sa South Korea. Nakilahok siya sa ilang mga pelikula tulad ng The Thieves, Deliver Us from Evil, New World, at ang pinakabago, ang Squid Game, na nagdulot ng isang global phenomenon. Sa kanyang maraming pelikula, hindi naging mahirap para kay Lee Jung-jae na makamit ang mga parangal tulad ng Best Actor Award sa Blue Dragon Film Awards noong nineteen ninety-nine para sa pelikulang City of the Rising Sun. Siya ang naging pinakabatang aktor sa kasaysayan ng Korea na nakamit ang parangal na ito. Itinuturing siyang idolo ng libu-libong kababaihan sa Korea, isang tunay na simbolo ng pagkalalaki. Bagaman, tulad ng ibang mga male stars, siya rin ay nasangkot sa mga isyu sa loob ng maraming taon. Gayunpaman, nanatili itong kontrolado sa isang katanggap-tanggap na antas. Noong twenty fifteen, inamin ni Lee Jung-jae sa publiko ang kanyang relasyon kay Im Se-ryong, ang panganay na anak na babae ng Daesang Group, isang nangungunang korporasyon sa South Korea. Si Im Se-ryong ay ipinanganak sa Seoul, South Korea. Ang kanyang ama ay ang chairman ng Daesang Group, ang pinakamalaking korporasyon sa Korea na nangunguna sa larangan ng pagkain at fermentation sa buong mundo. Ang Daesang Group ay pangunahing gumagawa ng mga produktong pagkain at fermentation na sikat sa buong mundo. Ang kanyang ina ay isa ring nangungunang chaebol, anak ng tagapagtatag ng sikat na Kumho Asiana Group sa Korea. Dito, ipapaliwanag ko sandali ang terminong chaebol para sa mga hindi pa nakakaalam. Ang chaebol ay isang salita na tumutukoy sa mga mayayaman, makapangyarihan at maimpluwensyang pamilya o grupo ng negosyo sa Republika ng Korea. Ayon sa ilang pag-aaral, ang salitang chaebol ay may katulad na pinagmulan mula sa Zaibatsu ng Japan. Sa kasalukuyan, ayon sa Fair Trade Act ng Korea, Ang chaebol ay ginagamit bilang isang termino para sa malalaking grupo ng negosyo na may impluwensya. Maaari nating banggitin ang ilan tulad ng Samsung, Hyundai, L G at ang Daesang ay isa sa mga ito. Ngayon, balikan natin ang pangunahing kwento. Ang kanyang mga magulang ay parehong matagumpay sa elitistang lipunan ng Korea at dahil doon, bata pa lang si Im Se-ryong ay mulat na sa kanyang responsibilidad sa pamilya. Dahil lumaki sa isang mayamang pamilya, si Im Se-ryong ay palaging kinaiinggitan ng marami. Mayroon din siyang nakababatang kapatid na babae at napakaganda ng relasyon nilang magkapatid. Nang magkamulat sa mundo, silang magkapatid ay tumanggap ng edukasyon na katulad ng sa mga batang lalaki. Dahil doon, pareho silang naging matatag at matapang. Sa paraang kahanga-hanga, ito ay nakatulong kay Im Se-ryong na bagamat mayaman at hinahangaan ng marami, ay palaging maingat sa kanyang pananalita at nananatiling mapagkumbaba. Noong nag-aaral, si Im Se-ryong ay palaging simpleng manamit at hindi nagsusuot ng mga mamahaling damit kahit na kaya niya itong gawin. Madalas siyang magbus papunta sa paaralan at minsan ay may marangyang sasakyan ng pamilya na sumusundo sa kanya, ngunit palagi niyang hinihiling sa driver na iparada ito sa malayo at maglalakad na lang siya papasok. Dahil dito, hindi alam ng mga kaklase ni Im Se-ryong ang kanyang tunay na pagkatao. Nang maglaon, dahil sa isang pagkakataon na inimbitahan ng guro ang ina ni Im Se-ryong sa paaralan, dito na nabunyag ang kanyang tunay na katauhan. Natuklasan ng kanyang mga kaklase na si Im Se-ryong na simpleng manamit at nakikipagbiruan sa kanila ay anak pala ng isang napakayamang pamilya. Bukod sa pagiging mapagkumbaba, si Im Se-ryong ay napakatalino rin at laging nangunguna sa klase na may matataas na marka. Pagkatapos ng high school, si Im Se-ryong ay natanggap sa Yonsei University, isa sa tatlong nangungunang unibersidad sa South Korea. Pinili ni Im Se-ryong ang kursong Business Administration bilang paghahanda sa pamamahala ng negosyo ng pamilya sa hinaharap. Ang mga tagumpay ni Im Se-ryong ay napansin ng maraming mayayamang pamilya sa South Korea at marami sa kanila ang nagnais na siya'y maging manugang, kabilang na ang may bahay ng Samsung Group ng Korea. Bagaman sa mata ng marami, ang Samsung ay isang tagagawa lamang ng mga mobile phone. Sa katotohanan, sila ay sangkot sa maraming iba't ibang uri ng serbisyo sa South Korea. Lahat mula sa pagkain, inumin, mobile phone, kotse, eroplano, T V, Maging ang iyong paboritong sports team ay kontrolado ng Samsung. Ang Samsung ay talagang napakalakas at ang mga Samsung mobile phone ay isang magandang halimbawa. Ang maging manugang ng Samsung Group ay naging pangarap ng hindi mabilang na kababaihan sa Korea. Gayunpaman, para sa mga korporasyong ito, ang kasal ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig, kundi isang pagsasanib ng negosyo at interes. Ang taong nineteen ninety-seven ay isang espesyal na taon para kay Im Se-ryong noong siya ay dalawampung taong gulang pa lamang. Noon naman, si Lee Jae-yong, ang anak ng korporasyon, ay datlamuandu sa taong gulang na. Si Lee Jae-yong, ang nag-iisang anak na lalaki sa pamilya, itinuturing na tagapagmana ng imperyo ng Samsung. Tinatawag din siyang prinsipe ng Samsung. Sa pamamagitan ng pag-aayos ng kanilang mga ina, si Im Se-ryong, isang twenty taong gulang na tagapagmana, at ang prinsipe ng Samsung na si Lee Jae-yong, twenty-nine taong gulang, ay nagkaroon ng isang blind date. Ito ay lumikha ng isang malaking usap-usapan sa elitistang lipunan ng Korea. Ang resulta ng pagkikita ay pareho silang nasiyahan. Sinasabing si Lee Jae-yong ay nahulog ang loob kay Im Se-ryong sa unang pagkikita pa lamang at mula noon ay mabilis na umunlad ang kanilang relasyon. May ilang haka-haka rin na ang dalawang chaebol na ito ay nag-usap na tungkol sa ilang kooperasyon sa hinaharap. Para naman kina Im Se-ryong at Lee Jae-yong, hindi rin maialis ang posibilidad na sila ay tunay na nagmamahalan noong panahong iyon. Pareho silang mahuhusay at may kaakit-akit na hitsura. Si Lee Jae-yong ay medyo gwapo at matalino. Nagtapos siya ng East Asian History sa Seoul National University sa Korea at kumukuha ng Master of Business Administration sa Keio University sa Japan. Si Im Se-ryong ay may matamis na anyo at isang mabait at marangal na pagkatao. Sa pagtingin sa mga litrato nila, tila sila ay lubos na nagmamahalan. Noong Enero nineteen ninety-eight, wala pang isang taon ng kanilang relasyon, ang pagmamahalan nila ay nanatiling matatag at ang kanilang mga pamilya ay nag-organisa ng isang engagement party para sa kanila. Mula noon, si Im Se-ryong ay naging ang prinsesa ng Samsung na lubos na ikinaiinggit ng maraming kababaihan sa Korea.
Ang kanyang buhay ay nakatuon sa pagiging asawa ni Lee Jae-yong. Siya ay sumali sa mga kurso sa mga ritual ng kasal, natutong magluto upang maging isang mabuting asawa at ina. Bagamat ang pagiging asawa ni Lee Jae-yong ay nangangailangan ng maraming mahihigpit na pagsubok, hindi lamang sa pagluluto, kundi pati na rin sa mga kasanayang kailangan ng isang babae. Ngunit pagkatapos ng ilang buwang pag-aaral, nagawa niya itong lahat ng maayos. Si Im Se-ryong ay unti-unting naging pinakamayaman at pinaka-impluwensyal na babae sa South Korea. Taglay ang lahat ng natutunang kasanayan, noong Hunyo nineteen ninety-eight, sina Im Se-ryong at Lee Jae-yong ay nagkaroon ng isang marangyang kasal sa Guam Art Museum. Ang kasal na ito ay hindi lamang isang mahalagang kaganapan, kundi representasyon din ng dalawang nangungunang korporasyon sa Korea, ang Samsung at Daesang. Kahit na ang mga hindi nakakaunawa sa ekonomiya, ay makikita ang kahalagahan ng dalawang pamilyang ito sa ekonomiya ng Korea. Ang kasal ay dinaluhan ng mga kilalang tao mula sa lahat ng antas ng lipunan, kabilang ang mundo ng negosyo at politika. Maging ang dating punong ministro ng South Korea ay dumalo rin. Sina Lee Jae-yong at Im Se-ryong ay nag-iwan ng isang di malilimutang impresyon sa kasal. Bagamat ang kasal na ito ay may aspetong pang-ekonomiya. Sa pagtingin sa mga litrato, si Im Se-ryong ay mukhang napakasaya sa kanyang matagumpay na pag-ibig. Tila siya ay ikinasal dahil sa pag-ibig, sa halip na sa anumang ibang benepisyo. Noon, si Im Se-ryong, dalawamput isang taong gulang, ay nag-aaral pa rin sa unibersidad. Samantala, si Lee Jae-yong, na nine na taong mas matanda sa kanya, ay tapos na sa kanyang M B A sa Keio University sa Japan. Siya ay nag-aaral sa Harvard University sa Estados Unidos para sa kanyang doctorate sa negosyo. Pagkatapos ikasal, huminto si Im Se-ryong sa pag-aaral upang samahan ang kanyang asawa sa Amerika. Habang si Lee Jae-yong ay nag-aaral, siya ang may pananagutan sa pag-aalaga sa buhay nito. Gayunpaman, hindi isinuko ni Im Se-ryong ang kanyang pag-aaral. Dahil hindi makapag-aral sa Korea, pumunta siya sa Amerika upang ipagpatuloy ang pag-aaral sa New York. Nag-aral siya ng psikolohiya at naging inspirasyon para sa kanyang biyenan na si Lee Kun-hee, ang chairman ng Samsung, habang ito ay nagpapagamot para sa lung cancer sa Anderson Cancer Center sa Amerika. Ang pag-aalaga at atensyon ni Im Se-ryong ay labis na ikinasiya ni G. Lee Kun-hee, ang kanyang biyenan, at lubos niyang minahal ang kanyang masunuring manugang.
Noong two thousand, isinilang ni Im Se-ryong ang isang anak na lalaki na maaaring maging tagapagmana ng negosyo ng pamilya. Ito ay nagpaligaya kay Lee Kun-hee at lalo siyang nagtiwala at nasiyahan kay Im Se-ryong. Sa simula, ang lahat ay umuunlad ng maayos at isang magandang kinabukasan bilang prinsesa ng Samsung ang naghihintay kay Im Se-ryong. Gayunpaman, noong two thousand one, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap. Ang chairman ng Samsung na si Lee Kun-hee ay nagsimulang humina ang kalusugan. Ang kanyang kaisa-isang anak na lalaki, si Lee Jae-yong, ay kinailangang kanselahin ang pagtatapos ng kanyang doctorate at magmadaling bumalik sa Korea. Siyempre, si Im Se-ryong ay walang ibang pagpipilian kundi ang sumama sa kanyang asawa pabalik sa Korea. Gayunpaman, bilang tagapagmanang prinsesa ng Samsung, lahat ng kanyang kilos ay nakaaapekto sa Samsung. Ang anumang hindi angkop na pag-uugali ay maaaring magdulot ng malubhang pagbabago sa presyo ng stock ng Samsung o maging sanhi ng krisis sa kumpanya. Dahil dito, si Im Se-ryong ay pinagbawalan na lumabas sa publiko. Batay sa kanyang pinag-aralan, opisyal na sumali si Lee Jae-yong sa Samsung Group na kinuha ang posisyon bilang Executive Assistant sa Samsung Electronics at handa nang pumalit sa Samsung noong two thousand four. Muling nanganak si Im Se-ryong ng isang anak na babae na nagngangalang Lee Ga-hyun. Sila ngayon ay may dalawang anak na, isang masaya at kumpletong pamilya. Gayunpaman, matapos sumali sa Samsung, si Lee Jae-yong ay naging mas abala sa trabaho at nawalan ng oras para sa kanyang asawa at mga anak. Naiwan si Im Se-ryong na ibuhos ang lahat ng kanyang lakas sa pag-aalaga ng pamilya. Ang mga litratong kumalat online ay nagpakita na bagamat siya ay nasa twenties pa lang, mukha siyang mas matanda kaysa sa kanyang edad at sobrang payat, tila palaging puno ng pag-aalala. Ito ay naiintindihan dahil bilang manugang ng Samsung, dala niya ang responsibilidad na maging tagapagmana kasama ang kanyang asawa. Ngayon, hindi na siya maaaring lumabas sa publiko at hindi na rin maipagpatuloy ang pag-aaral o makilahok sa pamamahala ng negosyo. Bagamat ang mga paghihirap na ito ay hindi nagpahirap kay Im Se-ryong, ang mga negatibong damdamin ay unti-unting naipon sa kanyang puso at ang mga sumunod na pangyayari ay naging dahilan upang hindi na makayanan ni Im Se-ryong. Noong ika dalawalu ng Nobyembre dalawang libo five, ang bunsong kapatid ni Lee Jae-yong, si Lee Yun-hyung, ay nagkitil ng sariling buhay sa kanyang apartment sa Astor Place sa New York, U S A.
Ang dahilan ay may kasintahan si Lee Yun-young, ngunit dahil sa malaking agwat sa katayuan ng kanilang pamilya, mahigpit itong tinutulan ng kanyang mga magulang. Ito ay humantong sa kanyang depresyon at pagkitil sa sariling buhay. Upang pagtakpan ang pangyayari, idineklara ng pamilyang Samsung na si Lee Yun-young ay namatay sa isang aksidente sa sasakyan, ngunit ang impormasyong ito ay mabilis na pinabulaanan ng New York Times. Ang pagkamatay ni Lee Yun-young ay naging isang pampublikong usap-usapan at sinimulan ng mga tao na alamin ang tunay na dahilan sa likod ng kanyang pagkamatay. Ang isang mahalagang bagay ay, ang mag-asawang Lee Kun-hee ay hindi man lang dumalo sa libing ng kanilang anak. Ito ay nagdulot ng patuloy na akusasyon mula sa publiko na sila ay hindi nagdadalamhati sa pagkamatay ng kanilang anak at sila ay masyadong malamig at malupit. Bukod pa rito, may mga bulong-bulungan na si Lee Jae-yong, ang kapatid ni Lee Yun-young, ay walang naging reaksyon sa pagkamatay ng kanyang kapatid, kundi mas naging interesado pa sa presyo ng stock at pag-unlad ng Samsung. May impormasyon pa na nagsasabing siya ay nagalit dahil ang issue ng kanyang kapatid ay nakaapekto sa presyo ng stock ng kumpanya. Gayunpaman, walang mapagkakatiwalaang source na nagkumpirma nito o maaaring ang impormasyong ito ay pinigilan ng Samsung. Sa madaling salita, ang pangyayaring ito ay nagpamulat kay Im Se-ryong na ang pamilya ng Samsung Group ay hindi nagmamalasakit sa mga halaga na dapat pahalagahan ng isang normal na pamilya, kundi mas pinapahalagahan nila ang pag-unlad ng korporasyon. Kapag si Im Se-ryong ay nagkakamali sa isang maliit na bagay, ang pamilya ng kanyang asawa ay agad siyang pinupuna at hinuhusgahan. Tulad ng paghatid niya sa kanyang anak sa paaralan at nakuhanan ng litrato ng paparazzi, o ang paggamit niya ng isang Sony Walkman sa halip na produkto ng Samsung. Lahat ng maliliit na bagay na ito ay nagparamdam kay Im Se-ryong ng labis na pagkapagod sa buhay. Sa huli, ang krisis sa pananalapi noong two thousand eight ay isa ring mahalagang salik nang ang negosyo ng pamilya ni Im Se-ryong ay nagkaproblema at nangailangan ng agarang pondo. Humingi siya ng tulong sa Samsung ngunit tinanggihan at tila pinagsamantalahan pa. Sa madaling salita, ang mga pangyayaring ito ay nagdulot ng takot kay Im Se-ryong. Kahit na siya ay ipinanganak sa isang napakayamang pamilya at masasabing kapantay nila sa yaman, wala pa rin siyang boses sa pamilya ng kanyang asawa. Kaya, noong two thousand eight, gumawa si Im Se-ryong ng isang desisyon na hindi mapapaniwalaan ng sinuman. Nag-file siya ng diborsyo laban kay Lee Jae-yong noong Pebrero two thousand nine.
Ang balitang ito ay yumanig sa buong Korea dahil napakaraming kababaihan ang nagnanais na mapangasawa ang prinsipe ng Samsung. Ngunit ang babaeng ito ay madali na lamang binitawan ang tila perpektong kasal na iyon. Noong panahong iyon, sinabi ng ina ni Im Seryong sa media na bagamat hindi niya matukoy kung sino ang tama o mali, ngunit sa pamamagitan ng mga pahayag, si Im Seryong ay dumaan sa isang hindi magandang proseso ng diborsyo dahil sa pressure mula sa pamilya ng kanyang asawa. Sa kaso ni Im Seryong, mayroong tatlong pangunahing punto. Una, hilingin kay Lee Jae-yong na magbayad ng one bilyong won para sa sustento ng mga bata. Pangalawa, hilingin ang kustodiya ng kanyang anak na lalaki at babae. Pangatlo, hilingin ang kalahati ng trilyong won na halaga ng ari-arian ni Lee Jae-yong na katumbas ng five hundred bilyong won. Siyempre, ang mga ito ay karapat-dapat na pag-aralang mabuti. Ang pinakamahalaga ay ang pangalawa at pangatlong punto. Sa South Korea, walang mahigpit na patakaran sa paghahati ng ari-arian pagkatapos ng diborsyo. Karamihan sa mga ari-ariang naipundar pagkatapos ng kasal ay depende sa kontribusyon ng bawat isa. Sa kaso ni Im Seryong, ang porsyento ng paghahati ng ari-arian sa pagitan nila ng kanyang asawa ay halos imposibleng umabot sa fifty percent, ngunit hiniling pa rin niya ang fifty thousand fifty. Ang desisyon sa kustodiya ng bata ay isinasaalang-alang batay sa sitwasyong pinansyal at kapaligiran para sa paglaki ng bata sa magkabilang panig. Bagamat si Im Seryong ay walang kalamangan, buong tapang pa rin niyang hiniling ito na nagpapakita ng kanyang tiwala sa sarili. Sa kasong ito, si Lee Jae-yong umano ang may kasalanan. Bukod pa rito, may impormasyon na si Lee Jae-yong ay may relasyon sa ibang babae. Matapos ang diborsyo ni Im Seryong, ang kanyang kapangyarihan sa pamamahala ay hindi na limitado sa larangan ng negosyo. Gayunpaman, ang kaso ng diborsyo ay mabilis na inayos ng Samsung upang maiwasan ang malaking atensyon. Sina Lee Jae-yong at Im Seryong ay nagkaroon ng kasunduan sa loob lamang ng isang linggo. Sa huli, si Im Seryong ay nakatanggap ng one hundred bilyong won. Tungkol sa kustodiya ng mga bata, walang partikular na impormasyon na isiniwalat. Ang media ay madalas na naglalabas ng mga larawan ng dalawa na nakikipagkita sa kanilang mga anak. Sa kasalukuyan, Si Im Se-ryong ay tuluyan ng umalis sa mayamang pamilya ng Samsung matapos ikasal sa edad na dalawampu at labing isang taong nabuhay sa isang mayamang pamilya. Tinalikuran niya ang posisyon bilang ginang ng Samsung at nagtungo sa isang bagong buhay. Maraming Koreano ang hindi makaintindi sa desisyong ito. May ilan pa na nangutya na hindi niya naiintindihan kung gaano siya kaswerte. Gayunpaman, ang swerte ay iba-iba para sa bawat tao. Ito ay isang pananaw lamang. May mga tao na sapat na ang isang masayang hapunan kasama ang pamilya, ang marespeto at tratuhin ng may kabaitan. Ngunit para sa marami, ang pagkakaroon ng maraming pera at mataas na katayuan sa lipunan ang siyang tunay na swerte. Siyempre, ang kwento ni Im Se-ryong ay hindi pa nagtatapos. Ang kanyang buhay ay muling nagbago. Matapos ang diborsyo noong Nobyembre two thousand nine, hindi siya nakaramdam ng pagkalugmok. Sa halip, siya ay napuno ng saya at enerhiya. Mabilis siyang bumalik sa korporasyon ng kanyang mga magulang, naghahanda para sa isang mahalagang proyekto. Noong panahong iyon, ang Daesang Group ay nahaharap sa paghihirap dahil sa krisis sa pananalapi. Dahil bago pa man, pagmamay-ari na niya ang twenty point four one percent ng shares ng Daesang Group. Mabilis na sumali si Im Se-ryong sa kumpanya upang makilahok sa pamamahala. Pinatunayan niya ang kanyang katatagan at kakayahang harapin ang iba't ibang krisis pagkatapos ng maraming taon ng karanasan. Salamat sa kanyang mga tiyak na hakbang sa reforma at sa one hundred bilyong won na dinala niya, mabilis na nalampasan ng Daesang Group ang krisis. Noong Disyembre twenty twelve, si Im Se-ryong ay naging isa sa mga tagapagtatag ng Daesang Group bilang isang direktor. Siya ang may pananagutan sa brand management, marketing planning at design sa larangan ng pagkain. Nang maglaon, siya ay naging executive director ng Daesang at pinamunuan ang proseso ng restructuring ng mga subsidiary brand ng kumpanya. Nagpakilala rin siya ng isang bagong food brand at nakamit ang malaking tagumpay na may kita na lumampas sa one hundred bilyong won sa loob ng dalawang taon. Sa kanyang maikling gupit, si Im Se-ryong ay nagmukhang isang malakas at modernong babae. Pinatunayan niya sa gawa na kaya niyang gampanan ang papel ng isang masipag na asawa sa pamilya, mag-alaga ng asawa at anak, ngunit kasabay nito, sa mundo ng negosyo, kaya rin niyang maging isang determinado at mahusay na C E O. Bukod sa tagumpay sa negosyo, natuklasan din ni Im Se-ryong ang kanyang bagong pag-ibig. Nagsimula siyang makipag-date sa sikat na Koreanong aktor na si Lee Jung-jae. Ang kanilang relasyon ay una nang itinago, ngunit isinapubliko rin noong twenty fifteen. Madalas silang makitang magkasama sa mga kaganapan at pagdiriwang. Sa kasalukuyan, si Im Se-ryong ay nagsisilbing vice chairman ng Daesang Holdings at ang kanyang nakababatang kapatid ang namamahala sa Daesang Group. Sa panig naman ng pamilya Samsung, pagkatapos umalis ni Im Se-ryong, si Chairman Lee Kun-hee ay hindi na nakapagtrabaho dahil sa sakit sa puso at kalaunan ay pumanaw. Noong Oktubre twenty sixteen, opisyal na sumali si Lee Jae-yong sa Board of Directors ng Samsung upang kunin ang kapangyarihan sa paggawa ng desisyon ng kumpanya. Hindi naging madali ang kanyang buhay nang siya ay maimbestigahan kaugnay ng isyung pampulitika ni Park Geun-hye. Siya ay inakusahan ng di umanong irregularidad at pag-abuso sa pondo at unang nasentensyahan ng limang taong pagkakakulong. Gayunpaman, nang maglaon, muling nilitis ng Seoul High Court at ibinaba ang sentensya sa dalawang taon. May mga bulong-bulungan na ang pagbaba ng sentensya ay may kinalaman sa mga koneksyon sa lipunan. Ito ay karaniwan na para sa mga taong may kapangyarihan sa anumang bansa. Mayroong katiwalian at di umanong irregularidad. Ang tanong lang ay kung ito ba ay lantaran o patago, bagamat ito ay impormasyon lamang tungkol sa buhay ng malakas at matatag na si Im Se-ryong. Ito rin ay isang patunay ng lakas ng isang babae. Kung siya ay nagpatuloy na manatili sa pamilya ng kanyang asawa, namuhay ng marangya kasama ang makapangyarihang Samsung Group, marahil ay magiging komportable siya. Ngunit pinili niya ang mapanganib na landas at determinadong magtagumpay. Ito ay isang aral para sa mga kababaihan. Ang yumaman sa sariling pagsisikap ay palaging mas mahusay kaysa sa pag-aasawa ng isang mayamang lalaki, hindi ba? At iyan ang kwento natin para sa araw na ito. Kung mayroon kayong opinyon, mag-comment lang sa ibaba. Kung maaari, suportahan kami sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat. Paalam at hanggang sa muli.